I love the music video.
Stream Headtone. Thank you.
Sample naman, Janella, sa bago mong song.
Medyo paos ako today. Kayo na lang.
Sa susunod
JanellaSalvador nagsalita na sa isyong binastos niya umano si Kim Chiu sa It's Showtime. Nagsalita na ang aktres na si Janella Salvador ukol sa umano'y pambabastos niya umano sa TV host actress na si Kim Chiu. Binasag na ni Janella ang katahimikan niya at dinipensahan ang sarili hinggil nga sa issue. Sa kanyang X account o dating Twitter ay mababasa ang kanyang pahayag tungkol sa issue. "Oh wow! I've been meaning to explain myself because the last thing I would ever want is to appear rude or disrespectful." Panimula ni Janella. Labis nga raw ang kanyang saya dahil marami ang nagparamdam sa kanya ng pagmamahal sa kabila ng issue. Say pa ni Janella, "And here I am, being met with so much love and comfort upon opening this app. Thank you. It makes me happy to know that there are many people out there who know my heart and what I stand for. Hugs of gratitude from behind." Anya pa, "And just to be clear, I have personally apologized for unintentionally offending someone but not for setting a valid boundary. If you twist my words, that's on you. I will always be assertive but never disrespectful. If you can tell the difference and find something wrong with that, then you're a people pleaser and again, that's on you. Don't you dare try and involve my son. The way most of you all are boomers too. Embarrassing." Ang buong pahayag ni Janella Salvador tungkol nga sa mga bumabatikos sa kanya. Matatandaan, naging sentro ng usap-usapan ngayon ang ginawang guesting ng kapamilya actress na si Janella Salvador kasama ang kanyang on-screen partner na si Win Metawin sa kanilang pelikula na Under Parallel Skies. Nagpunta ang dalawa sa It's Showtime para i-promote ang kanilang pelikula dahil ipapalabas na ito sa mga sinehan ngayong April 2024. Naging kultura na sa programa ng It's Showtime na bawat guest o bisita nila ay pinapasample nila ng kanilang kanta na ilalabas o kaya naman ng iconic na What's Up Madlang People. Naimbiyerna di umano ang mga netizens kay Janella Salvador dahil tila nagtaray umano ito kay Kim Chiu matapos nitong sabihan ng kapamilya host na baka pwede itong magsample ng kanyang bagong kanta. Hindi umano nagustuhan ng mga netizens ang pagsabi ni Janella Salvador ng paos siya at kayo na lang na salita na tila insulto umano sa mga host maging sa mga madlang people.
Pahayag ni Janella, "Medyo paos ako today. Kayo na lang. Pero next time, promise." Dito nga nagbigay ng mga komento ang netizens na tila hindi magandang attitude na pinakita nito lalo na sa mga host. Okay lang umano ang sinabi niya kung hindi na niya dinugtungan ng kayo na lang na salita.